Amigo, mag-grab unta na mi karon sa akong bana nga si Mardy.
<laughs> Iharap mo rito sa pag ko. Yan yung camera.
Na wala na, pero minti na ako ganina nag ang akong naong, mga kaibigan. Luoyan ako oy. Sa gawas ra, wala gyud makita nga ako naong karon pa kani si Mardy ug ako mag-grab unta na mi. Sus karon mo ano sa pa
Ito ba?
ay sa kadali ha kay magpalit sa mig ay sa oh ana ay sa kadali ha.
Iikot. Hindi, iikot ko lang yan. Ah. Ito ba? <laughs>
Ganina pa ko wala ko naong ato.
Nag-up.
Ginoo ko. Sige na lang mo, wala na ang kuan na lang ang makita nila ang kuan na lang. <laughs>
Binahian. Dalawa mo, may.
Ha?
Yellow.
Yellow puti.
Dilaw.
E pila ng yellow?
<laughs> 5, 10, dalawa.
Ang puti.
Ay!
Mura gyapon na oy puti. E pila dahil na siya?
5.
Ah, kay lima ra di ay.
Di 10, dalawa.
Kani kantidad ang puti.
Hindi na siya marunong sa pirang Pilipino, guys. Hirap na hirap siya. Lagi nagtatanong ko, ano man eh? Di ba may 20 tayong ano, guys?
Ako ra gani gana.
May 20 tayong <laughs>
Unsa man na? <laughs>
may 20 tayong bago.
Nakalimot ako regalo mo hindi
Kaya nalilito kasi first time niya na-meet niya yung pera na gano'n ngayon.
Okay. Mga amigo, dinhi sa kuan, dinhi sa Pilipinas, ang style dinhi, ang mga style dinhi style ingon ani.
<laughs>
No, mga ingon ani gyud no. Apoy gamay nga lingkuranan no. Kay maglingkod diri magtungga-tungga no, mahapon every afternoon after ng ano ng work, mag-inom na sila Red Horse. Tapos nakabutang diri mga amigo, bawal umutang, mahirap maningil. Kasi sa Pilipinas mga amigo, daghay mangutangay unya pag singilan na mag kuan na sila manibat. Madam, ano, ng puti. Dalawa. Oh, ayan mga ano, tapos nakalagay dito kung ano ang kanilang mga frozen food. Oh, mao na kadali mga higala, no? Iani na sa Pilipinas, oh.
Bawal umutang, mahirap maningil.
Hindi na kailangan pumunta ka sa malalaking ano department store. So, yun oh, ito ang tinatawag na yellow, no?
<laughs>
Puti. Ito ang puti, no? Ito ay makapag ano itong ilalagay sa ating ano tubig. Wala kaming refrigerator, no? Pag walang refrigerator, bili ka dito sa ganito, no? Oh, ganyan, marami. Sa ibang bansa walang ganito, no?
Kung saan ako nanggaling, no, na alien. Ako ay alien, tapos ito. Pwede na. Oh. Ako, mga kaibigan, bawal ako mag soft drinks.
Paalam ka na.
Kasi, ano, gusto yan ni Mardy na bawal sa kanya.
Diabetic.
Si Mardy ay diabetic. Diabetic yan eh. Amigo, yan lang. Ipapakita ko sa inyo. Sa amin, sa atin, walang ganito. Dito, here in Philippines laang. No? So, yun lang. Please, don't forget to like, share, and subscribe.
Subscribe.
And please touch the notification bell so that ano, you are updated sa aming mga video. Thank you. Palambing naman po, no? And then sa Eden Desar. Ah, panalo. Thank you. Bye.
Ito guys naman.
Maglakaw na lang ko.
Oh. Baha. Mabasa.
Sige lang.
Baha ate.
Ay, ay, baha mo di ay.
Sumakay ka na. Makita ka na sa vlog namin. <laughs>
Baha pala, madam, no?
Oo. Oo. Oho. Oh. Oh. Oo. Oh.
Ano
Oh. Oh.
Grabe ka baha man ay ay. Ay,
Oh. Oo.
Steve!
Dito na kami guys. Nakauwi na rin kami. Ayan. Bigyan mo si Steve. Ayan si Steve. Oh. Nasa loob lang yan siya guys. Ano? Ayun, si Steve nag-antay.
And Steve, Steve, halika na dito, dito na kami.
<clears throat> Okay. Dating na kami. Ay, andito na kami. Dumating na kami guys. Pero yung ano namin, yung inuupahan namin ay paglabas siya. Ayan po, baha na siya.
Apartment po siya. Ayan, baha. Apartment to. Dito kami. Ito yung alaga namin si Steve. Ayan, Steve! Hi! Hi! Ayan si Steve. Ah, sige, bye-bye guys.